What's up, guys? Bali, pupunta kaming palengke ngayon.
Palengke daw, sabi ni Michael, eh, saan daw tayo? Eh, hardware, mamalengke.
<laughs> Tara, samahan nyo kami, guys.
Ay, di wow.
<laughs> Magkukumpare. Ayan.
Oo, oo.
Oh, shout out kayo.
Apat na itlog. <laughs> Shout out sa mga kamag-anak ko dyan sa Siquijor. Artista na ako ngayon. <laughs> Oh, kamusta na kayo dyan? Ingat kayo dyan sa COVID, ah.
Oh, parang Roel, shout out.
Shout out, pare Roel.
Ikaw na.
Pare Roel, wala i-shout out. Shout out pala kay Pare Jerry. Hindi na ano.
Hindi na drawing.
Hindi na drawing.
Wag.
Guys, punta kami sa ano? Punta kami sa palengke. Mamalengke kami. Mainit na sabaw. Dahil may hangover.
Alas 4 ng madaling araw.
Shout out sa Alaminos, Pangasinan, si Maricho Prado.
Ayan.
Yan.
Eh, mag-ingat-ingat na, mag-ikot-ikot na. Hindi na puro upo lang.
<laughs> Shout out pala sa mga pinsan ko Bicol.
vlog, sa mahal, vlog.
Pati mama ko, kapatid ko, lahat, pamangkin ko. Shout out sa inyo, pare.
Bali guys, tapusin ko muna dito at mahaba yung lalakarin namin. At abangan nyo kami dyan sa Tucheng Market. Mamalengke kaming apat. Ayan guys.
Shout out sa mga bata dyan.
Batang
Habol pa.
Magigising yan. Si Bunso Alan, si Sir Wen.
Bali guys, nandito na kami sa palengke. Ano ba gusto niyong bilhin na ulam? Ha?
Ano na, pare?
Ano gusto niyong bilhin na ulam?
Mga katropa, dito na kami sa palengke. Bibili kami ng makakain namin sabaw-sabaw para mawala yung kwan ni Pare Michael.
Kinalog mo yung tent.
Oo.
Ah, gusto yung ulam? Ha?
Pare, ito, sa palengke kami. Tingin-tingin, kung ano mabili eh.
Ayan, hipon. Bangos. Malaki ng hipon.
Oo, ah.
Ah, gulayan, saka baboy yan.
Sabaw tayo, pare.
Anong sabaw? Baboy?
Yeah.
Ha?
Pwede.
Doon, doon, baboy. Ano ba, buto-buto? Ha?
Pwede, pare, pwede.
Buto-buto. Ano, buto-buto?
Buto-buto.
哎，有。
来，那个一千多少钱嘛？
这个
对，一千多少钱？
140。
140。
Okay ah.
Basta?
200? 对呀。
Ah, Tayo, tayo, tayo.
对对对。
好。Laman eh. Sa adobo.
Dagdag mo dyan.
Tara pare.
Kuha mo dito.
Ano? Ito na lang.
Ha?
Ito na.
要不要？1 kilo 100。
Hindi ko kay ipay ma.
100很多，来，你拿够够给我，我帮你切。
Ano mo yan?
100哦。
Pare, may barya kasi 50. Ay, 520.
How?
100块。
Magkano yan?
Ang ganda yan.
Ha? Magkano yan?
Ano bibili mo pare?
你切好了吗？你呢？
Pulutan. Yung
Mm.
Pare, nahulog yung pera mo.
address yan.
Ito ang masarap na pulutan.
Pwede yan ah.
<laughs>
你多敢？
Hindi ko to saw.
你多敢要吃？一个差不多50，
Ha?
一个差不多50块。
Huwag na, huwag na.
Huwag na.
好，五个200，要吗？
Meron na. Ano to?
有多狗，多狗要吗？多狗。
Dugo, kaya.
Dugo. Nasa ba dugo?
Anong gagawin mo dun sa atay?
Hindi, kuha na natin tapos pulutan natin ba?
Adobo?
Yung masarap kasi yan pa rin yung parang malasado lang ba na.
Pare, oh.
Gulay, dito tayo sa gulay. Ah, ano?
Ano binili mo?
Sa gulayan. Ano bang kwan? Sahog. Ha?
Ano yun? Oh. Pichay pare, pichay.
Thank you. Ayan. Pechay dito.
Pichay, pichay, pichay. Pichay. Dito. Pang Dito.
Pechay ba?
Haluan mo ng gabi pa rin.
Oo, magabi. Isa lang pare, isa lang.
Haluan mo ng gabi.
Isa lang? Pwede ah.
Oh.
Nag-igaw ukan dyan dagat to sa China. Chiso. Uso-uso kway.
Hindi naman masarap ang gabi niyan, bro. Yan ay pinakatangka yan. Hindi naman bunga yan.
Yan ba?
Hindi, pampalapot kasi yan pare.
Ay, ikaw.
Malapot yan sa buto-buto.
Yan na. Teka.
Pechay.
Pichay.
Pichay. Saan ka sa kway?
Kangkong.
Nag-igo. Lamoto ah. Nagasagsa lamoto.
Kangkong.
Ay, pare, wag mo na yan. Kangkong na lang.
Ha?
Ay, kuya.
Basta pa itong kangkong. Kangkong.
Dalawa.
Kamatis.
Sila lang, sila.
Ayan, kamatis hinihintay natin. Isang kamatis. Okay na yan.
Pare, lagay mo pare. Kahit mga dalawa lang.
Saan yung pan?
Ha?
Yung pula, yung pula.
Yan. Pwede, pwede yan.
Kasi yan to, huwag mong kuwan. Napakarami.
Pwede yan. Nagkasanggo.
Eto bro. Oh.
Koy, koy.
Ito.
Ay.
Yan. Side.
Pare, sibuyas. Meron ka na sibuyas?
May kalati pa sibuyas doon na...
Konti lang yun.
Teka ba? May kumuha ka ng isang sibuyas. Bumibili sila ng gulay.
Kangkong lang. Ano pare? Yun lang ba? Yun lang.
Okra. Gusto niyo ba?
Okra, oh, yan oh.
Pare, panalo naman yan ah.
Eh, doon na tayo bibili.
Okay na, okay na.
Magkano?
Luya, ayaw niyo.
Magkano bro?
Hindi, hindi, hindi.
Mura lang naman gulay dito.
Kamuti yan. Ito yung sinasabi ko, pre.
Ito na yan?
Oh, yan.
Kamote?
Oh. Kamote ng bukid. Yan. Ihalas, ihalas yan eh.
Pare, hindi kamote to.
Kamote yan.
Parang ubeng puti.
Oh, yun.
Violet.
Hirap talaga.
Malambot na lupa talaga dapat yung tinatanim.
Marami yan dito. Marami yan dito, kaya lang bihira lang sila mga
Akala ko bili ko na ito.
Wala. Parang ano sa kamote.
Wala mga... Ako saglit, nagbibigay ako dun sa buda.
Ayan yung guwang.
Ay, igat nga.
Yan, igat, igat.
Nga.
Kagating ka niyan. Buhay yan, no?
Buhay pala.
Nakatitig oh.
Hindi naman igat yung kanyan.
Yan yung ugat-igat na sa kuwan.
Pero dito ay ano mo sa ano, naka-vlog eh, ano mo yung kumikindat pa yung ano.
Oo. Yan yung,
Yan. Ito kapatid ni Dalag, no?
oh, tidalag.
Yan pa rin yung kinikwento mo sa akin, kinikwento mo kagabi.
Oo.
Ayan po guys, ang lalaki ng hipon, no?
Itlogan siya, bro.
Itlogan nga, oh. May mga itlog pa guys, oh.
Ganda ng bangus, oh.
Oo.
Sino?
Sabay, ano na tayo eh.
35块，那三个100，35块，三包100块。
Ayan guys, magsisigang kami ngayon.
Ano kayo tingnan niya pag mag-harvest yung pispan niya?
Okay na yan. Baka mahaba rin naman. O, bali guys, paalam na kayo.
Yan, pauwi na po kami. Magluluto kami ng sinigang.
Ayan. Bali guys, pauwi na kami at huwag niyong kalimutan mag-subscribe at pindutin yung notification bell para lagi kayong update sa mga video natin guys. Ayan.